Magandang araw sa inyo mga grade five students. Ngayon naman, pag-aaralan natin ang klima ng Pilipinas. Kahapon, natalakay natin ang kahulugan ng klima at panahon. Sinasabi natin na ang klima o climate ay ang pangmatagalang kalagayan ng panahon sa isang bansa, meaning hindi ito basta-basta nagbabago. Malib, ah, kumpara naman sa panahon, ang panahon ay o weather ay kalagayan ng hangin, ulap, temperatura at ulan na, main word, pabago-bago sa loob ng isang araw o sa maikling panahon. Katulad ng nararanasan ngayon, natin ngayon kung bakit sa, il- sa kahapon maaaring hindi naman masyadong umulan. Pero ngayong araw na ito, umulan. Ngayong araw na ito, umuulan pero maya-maya huminto. Yan ang isang dahilan bakit panahon ang pinag-uusapan natin kasi pabago-bago ito. Maaaring sa loob ng isang araw o sa maiksing panahon. Hindi katulad ng klima, matagal bago ito magbago. Natalakay din natin kahapon ang limang uri ng klima. Ngunit sa Pilipinas, meron lamang tayong tag-init at tag-ulan. So we have summer and rainy season. Pero sa ibang bansa, meron silang summer, meron din silang taglamig or winter, meron silang tagsibol or spring, and meron silang taglagas at autumn. Ito ay dahil sa kanilang kinalalagyan sa ating daigdig. Tandaan natin, pag sinabi nating tag-init, ito yung season na kung saan tayo ay nagpupunta ng beach at ang pinakamasakit sa lahat, kung masaya man tayo dahil tayo ay nasa summer vacation, sa ilan namang mga lugar, lalo na kapag sobrang mainit ito, ay maaaring magkaroon ng tagtuyot at hindi makakapagtanim na maaaring makaapekto sa ating source ng pagkain. Meron ding isa pa na tag-ulan, which is ito yung nararanasan natin sa panahon ngayon. Ito yung madalas na nahihirapan tayong pumasok dahil malakas ang ulan at maaaring maging dahilan kung bakit ang marami sa atin ay nagkakasakit dahil nga sa pag-ulan. Sa ibang bansa naman, meron din silang tinatawag na taglamig. Ito yung panahon na kung saan nagyeyelo ang mga tubig. Yan. At nagbumabaha, ah, bumubuhos ang snow o ang yelo. Next naman ay tagsibol. Ito naman ang kabaliktaran ng winter na kung saan kung s- namatay ang mga halaman sa panahon ng winter, ang tagsibol naman ay ang muli nilang pagtubo. Kaya siya spring. Ayan.
At syempre, ang taglagas. Bago ang winter o ang autumn, nagkakaroon muna ng taglagas na kung saan ang mga halaman ay unti-unting namamatay. Kaya nagiging orange yung mga dahon dahil unti-unti itong nalalagas o nawawalan ng buhay dahil papalamig na ang panahon. Bukod sa nalaman natin ang limang uri ng klima, nalaman din natin ang limang uri ng panahon. Meron tayong maaraw na panahon, sunny weather or sunny, yes, sunny weather, mahangin, yung windy, mabagyo katulad ng mga dadaanan natin ngayong buwan na ito. Maulan, lalo ngayong araw na ito, and of course, maulap. Ano nga ulit ang panahon natin sa araw na ito? Magaling, ito ay maulan na araw. Kaya maaaring kayo ngayon ay nasa bahay at nakikinig ng ating lesson ngayon. Bagamat pabago-bago ang ating panahon, uh, may isang ahensya na tumutulong para malaman natin ito. At ito ay ang PAGASA. Pag sinabi nating PAGASA, ito ay ang Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration. Ito ang nagbibigay ng impormasyon at babala kung ano ang panahon, lalo na kung may parating na bagyo. Isa sa mga bagay o ilan sa mga sinasabi ng PAGASA, inuulit ng PAGASA ay ang temperatura, ang dami ng ulan, at ang humidity. Isa-isahin natin ang kahulugan ng temperatura, dami ng ulan, at humidity. Pag sinabi nating temperatura, ito ay tumutukoy sa nararamdamang kasindihan ng pagiging mainit o malamig ng panahon. Sa tingin nyo, ano kaya ang temperatura lalo na ngayong maulan? Tama, ito ay malamig. Pero kapag summer, ano kaya ang temperatura? Tama ulit, ito ay mainit. Masasabi natin na mababa ang temperatura. Pag mababa ang temperatura, malamig. Ayan, katulad ngayon, maaaring habang nanonood ka, naka-jacket ka. Pero kapag naman mataas ang temperatura, ito ay sobrang init na kung saan gusto natin nakabukas ang aircon o maaaring tayo ay pumupunta sa mall upang magpalamig. Now, bukod dito, makikita natin, ayan, na dito sa kalagayan ng ating mapa, ayan, isang halimbawa, na dun sa may taas at sa may baba ng mapa na ito, makikita natin na nagyeyelo sa lugar na yon. Pero sa gitna, hindi siya nagyeyelo. Ito ay dahil sa posisyon ng mga lugar sa globo or sa daigdig. So yung mga nasa taas, mababa talaga ang kanilang temperatura. Ngunit yung mga nasa gitna ay nakararanas ng halo, lalo na pag nasa gitna, ikaw naman ay nakararanas ng madalasang mataas na temperatura. Ngayon naman, ang susunod ay ang dami ng ulan. Kapag sinabi nating dami ng ulan, ito yung naiipong tubig na binabagsak mula sa ka- kaulapan hanggang kalupaan. So mula sa clouds papunta sa lupa. Yun yung dami ng ulan. So, madalas, sinusukat ang dami ng ulan sa pamamagitan ng presipitasyon. O, tignan nyo sa picture. Ito yung itsura ng presipitasyon. So, titingnan kung gaano siya kadami. Kung magaan lang ba, katamtaman, mabigat, o sobrang bigat. Kaya nagiging bagyo o sobrang lakas ng ulan. Sa tingin nyo ngayong araw na ito, ano kaya ang presipitasyon ng ulan natin? Ito ba ay magaan? Ito ba ay katamtaman? Ito ba ay mabigat o sobrang bigat? Madalas, nakakaapekto ang dami ng ulan sa mga rainfall na sinasabi ng PAGASA. So, ngayon, dati, noong mga unang panahon nung ako pa ay nag-aaral, ah, madalas, pagka signal number one, nawawala ng pasok ang mga preschool. Tapos, signal number two, ang mga elementary na tulad mo. Ngunit ngayon, hindi na madalas na nagkakaroon ng typhoon signal. Madalas, nawawala na tayo ng pasok dahil sa bigat ng rainfall o dami ng ulan. Madalas, pag yellow warning, nakamonitor. Okay? Sa bagong ngayong memorandum ng DepEd ay nasususpend ang on-site classes. Okay? Pero madiin nilang sinasabi na magkaroon ng mga asynchronous classes para ma-make up ang ating mga namimiss na on-site classes. Gayun din madalas ang ginagawa kapag orange warning na. Ngunit pag red warning na, ito na yung walang humpay na pag-ulan. Kaya madalas mabigat din yung ulan dito. Kaya madalas nagko-cause siya ng baha. So yung iba pwede nang lumikas at definitely nawawala na ng pasok kapag ka red warning na. Dito sa ating eskwelahan, madalas kapag yellow warning, pumapasok pa rin tayo. Pero pag naka-orange warning, tayo naman ay pumupunta na sa online classes.
Maliban or pagkatapos natin pag-aralan ang temperatura at gayon din sa dami ng ulan, susunod natin ang humidity. Ang humidity naman ay yung tinatawag ding halumigmig o yung sinasabi nating singaw ng tubig mula sa kaulapan. So, yan yung dahilan kung bakit parang ang init. Yan, pag mayumid ang panahon, mainit kasi may singaw. Tingnan nyo dito sa larawan na ito. Di ba may yelo? Tas unti-unting natutunaw ang yelo dahil sa labas nito ay mainit. Ito rin yung reason kung bakit, tignan mo yung larawan, di ba? Parang bakit parang nasusunog na ako o yung inaasar nga nilang parang nasa trial to hell na daw tayo. Kasi bakit sobrang init? Lalo dito sa Pilipinas, hindi naman tayo talaga sobrang mainit na lugar kasi nasa taas tayo ng hilaga tayo ng equator. Pero kaya mainit sa Pilipinas dahil masyadong humid ang Pilipinas. Dahil malapit tayo o napapaligiran tayo ng apat na anyong tubig mula sa north, south, east, and west. Kaya yung singaw ng tubig sa atin nakakapag-cause bakit mainit ang temperatura sa Pilipinas. Ngayong alam natin yan, yan ang dahilan bakit tayo merong dalawang klima at pabago-bagong panahon sa Pilipinas. So, katulad ng sinabi ko kanina, ang klima at panahon ng Pilipinas ay nagiging o tinatawag na klimang tropiko or sabi nga sa Bini, yan, pantropiko. Dahil tayo ay nasa gitna o pagitan ng Ecuador at tropiko ng Cancer, meaning nasa ibabaw tayo. So, lahat ng malapit sa equator ay nakararanas ng mahabang panahon ng tag-init. Kapag malapit ka rin sa Ecuador, hindi tayo nakakaranas ng pagyeyelo o winter. Okay? Kasi nga, mainit ang panahon. Hindi nabubuo ang yelo sa ating area. So makikita natin dito sa chart na to na sa klima ng Pilipinas, which is tag-init at tag-ulan o tagtuyo at tag-ulan, ay madalas kapag December to May, ito yung panahon na kung saan tag-init talaga. Okay, o mamaya masasabi nyo, eh, teacher, di naman mainit pag December. Ipapaliwanag ko. Kapag naman Hunyo or June hanggang November, ito yung tag-ulan. O diba, July na tayo ngayon. Kaya nararanasan natin ang ulan. At madalas, aabot pa to hanggang November.
Ngayon, balik tayo doon sa tag-init. Di ba, teacher, hindi naman po masyadong mainit kapag December? Okay. Dahil sa hangin na mamaya pag-uusapan natin. Sa panahon ng Disyembre, ah, hanggang Mayo, meron dalawang bracket doon na kahatian. Sa panahon ng December hanggang Pebrero, malamig, pero tuyo ang panahon. Okay? So yun yung nararanasan natin na malamig ang simoy ng hangin, hindi madalas umuulan. Pero pagdating naman ng March or Marso hanggang Mayo, ayun na yung nararamdaman natin na sobrang init, sobrang tuyo at ang taas ng humid ng ating panahon o temperatura. So doon tayo madalas na talagang nagbubukas ng aircon at mataas ang kuryente natin dahil nga mas pipiliin natin na nasa loob na lang tayo ng bahay kaysa tayo ay nasa labas. Kaya maaari mong masabi, teacher, bakit ganon? Ano yung reason bakit kami may malamig na panahon ngunit tuyo na panahon tuwing Disyembre to hanggang Pre- Pebrero? At bakit naman po merong mainit na at tuyong panahon? Ito ay dahil sa dalawang hangin na ito, ang habagat at ang amihan. So pag sinabi nating habagat, ang habagat o southwest monsoon, so from the word southwest, ito ay galing sa timog, pakanluran. So south, yan sa may baba, going to west. O asan ng west mo? Ayan, kung ako, kung ako ay nakatingin dito, dito sa aking left side. O, di ba? Babalik rin na lang natin. Ayan, dahil ikaw ay nakatingin sa akin. So pag sinabi nating hanging habagat, ito ay hangin na mula sa timog, pakun-, pakunluran, na nagsisimula sa panahon ng Mayo hanggang October. Yun yung reason kung bakit mainit ang hangin. Okay? Kapag mainit ang hangin, the more na mas mainit ang hangin, mas mabilis na natutuyo yung tubig. Kaya nagdadala din ito ng ulan. Kaya napapansin nyo, simula nung May, medyo nagsimula na yung ulan sa atin. At magtatagal pa ito ng mga hanggang October or November. Okay? Madalas din, pag sinabi nating habagat, ito na yung, um, malakas lang ang ulan. Iba ang habagat sa bagyo. Okay? Ang habagat, lakas lang ng ulan. Pero bagyo, may kasama na kasi siyang hangin. Okay? Dati, pag bagyo lang nawawalan ng klase. Pero sa ngayon, dahil hindi na nga natin kontrolado ang bigat ng dami ng tubig na bumabagsak, kahit habagat pa lang, minsan nawawala na tayo ng pasok.
Ang susunod naman yung hanging amihan. Okay, so madalas nyo kasing naririnig yung hanging habagat. Ngayon, punta tayo sa hanging amihan. Ito yung dahilan kung bakit malamig sa panahon ng November, December, January hanggang February. Dahil ang amihan naman ay nagdadala ng malamig na hangin. So galing yun sa Siberia at China o sa ilang mga lugar na malalamig. Ayan, kaya minsan doon tayo pumuporma na naka-jacket, di ba? Minsan nag-stockings tayo kasi nga malamig ang hangin. At bukod doon, minsan pumupunta pa tayo ng Baguio para mas lalo tayong maka-experience ng lamig dahil nga wala namang yelo o winter dito sa Pilipinas. So, yung dalawang hangin na yan ang nagdudulot kung bakit mainit at malamig dito sa temperatura ng Pilipinas. Kaya lang, makikita nyo dito sa larawan, ayan, ang pagkakaiba ng habagat at amihan na tandaan nyo, pag sinabi nating habagat, ay mabigat ang pag-ulan kasi mainit yung hangin. Ito ay mula sa timog, pakanluran, at maaari nagsisimula sa Hunyo hanggang Oktubre or hanggang November. Ngayon, pag sinabi nating amihan, well, tuyo ang ating kalangitan pero malamig dahil may hangin na mula sa China at Siberia at ito ay mula sa Hilagang Silangan at madalas nagsisimula mula November hanggang March. So, bagamat may hangin habagat at hangin amihan, hindi natin nakokontrol ang mga ito. Okay? Dahil nga sa patuloy na pag-ikot ng mundo sa kanyang axis at sa sun, hindi natin nababago, uh, or hindi natin hawak, ma-, madalas ma-predict kung ano ba ang magiging panahon. Madalas, yun din ang nagiging reason bakit, ayan, nagkakaroon ng La Nina at El Nino. Okay? So, ano ba itong La Nina at El Nino? Pag sinabi nating La Nina, ito yung hindi ordinaryong kalagayan ng maulan na panahon. Yung bakit mapapaisip ka, sobrang ulan naman, sobrang lakas naman ng ulan na nagko-cause ng sunod-sunod na pagbaha o maaaring makasira ng mga pangkabuhayan. At hindi lamang yun, maaaring mag-cause ng mga problema sa ating transportasyon at sa marami pang salik at ng komunidad o bansa. So, tandaan nyo, pag sinabi nating La Nina, ibig sabihin, sobrang lakas ng ulan. Yan, La Nina means malakas ang ulan.
Ngayon, madalas natin ito nararanasan kapag tag-ulan sa ating bansa. On the other hand, kapag ka sobra namang init, ito naman ay ang El Nino. So ito naman yung hindi <laughs> ordinaryong kalagayan ng mainit na panahon. When we say hindi siya ordinaryo, sa sobrang init niya, natutuyo ang lupa. Okay? So minsan pagka lumabas ka, para kang pinapaso. Actually, sa ibang lugar nga, sinusubukan pa nilang mag-fry ng egg sa labas at nafa-fry yun kasi nga sobrang init. Pag sinabi nating El Nino, tandaan nyo, ito ay tuyo at walang ulan. So tandaan nyo, natandaan nyo ba ang pagkakaiba ng La Nina at El Nino? Maaari mo mang sabing, "Teacher, dahil ba yan sa habagat at, lani, at amihan? Kaya tayo may La Nina at El Nino?" Well, ang pinaka main reason kung bakit tayo nagkakaroon ng La Nina at El Nino ay dahil sa tinatawag nating climate change. Ikaw at ako ay may nagawa at patuloy na ginagawa kung bakit pabago-bago ngayon ang klima na nararanasan hindi lamang ng Pilipinas kundi ng buong mundo. Alam naman natin ang ibig sabihin ng climate change ay sitwasyon na nagpapakita ng malaking pagbabago sa klima na nagdudulot ng mga negatibong epekto sa kapaligiran. Ano-ano yung mga epekto ng climate change? Una, tumataas ang temperatura. Kaya ngayon, minsan, nasasabi na sa news na fifty degrees, forty degrees, at sobrang init nun. Marami nang nai-heat stroke. Sabi nga ng iba, nagkakasakit dahil sa sobrang init. Another, yung matinding panahon, yung, yung mga extreme weather. Kapag tag-ulan, sobra naman lakas ng ulan na nagko-cause kung bakit tayo nagkakaroon ng typhoon, nagkakaroon ng flood, kahit sa ibang bansa na hindi binabaha tulad last year sa may area ng mga Saudi. Hindi sila dati inuulan pero uh, binabaha. Kaya hindi sanay yung kanilang area, wala silang mga drainage. Pero for the first time in their life, nagkaroon sila ng baha dahil hindi nga sila binabaha. Isipin mo, dating wala pero ngayon meron na. Kasi nga may climate change. Pagkawala ng biodiversity, mapapansin natin na unti-unti ng mga namamatay ang mga ilan sa mga hayop na nakatira sa North Pole at South Pole. Bakit? Dahil unti-unti nang natutunaw ang mga yelo doon sa North Pole and South Pole dahil sa sobrang init ng ating atmosphere. At kapag nangyari yon, maraming mga pulo, lalo na dito sa Pilipinas, ang maaaring lumubog dahil nga sa pagkatunaw at pag ng yelo at pagtaas ng tubig.
At ikaapat ay malaking epekto sa kalusugan ng tao. Marami ngayon ay nagkakasakit ng heat stroke or ubo, sipon dahil nga sa pabago-bagong panahon na nararanasan natin. Sana ikaw at ako, ngayong alam natin o inaalam natin ang lesson tungkol sa klima at panahon, ay may magawa upang labanan at pigilin ang climate change bago mahuli ang lahat. So sa ating pagtatapos sa ating lesson ngayon, nais kong tandaan ninyo na ang klima ay ang pangmatagalang panahon or kalagayan ng panahon. Samantalang ang temperatura naman o ang panahon naman ay ang pabago-bagong lagay ng panahon sa loob ng isang araw o sa maikling panahon lamang. Napag-aralan din natin ang pangunahing gampanin ng PAGASA o Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration o PAGASA na sila ang nagbabantay sa mga namumuong sama ng panahon at nagbibigay ng babala para sa mga bagyo. Tinalakay din natin ang tatlong elemento na nagpapabago sa klima o sa panahon, tulad ng temperatura, dami ng ulan at humidity. Pag sinabi nating temperatura, ito yung kasindian ng init o lamig. Ang dami naman ng ulan ay tungkol sa naipong tubig mula sa ulap papunta dito sa lupa. At ang humidity naman ay dami ng singaw ng tubig na nagdadahilan kung bakit nagkakaroon ng sobrang mainit na panahon. Ang Pilipinas ay nasa pagitan ng Ecuador at Tropiko ng Cancer, kaya tayo ay may klimang tropiko. Napag-aralan din natin ang dalawang hangin na nakakaapekto sa panahon sa Pilipinas. Napag-aralan natin ang hanging habagat o southwest monsoon na mula sa south going to west na nagdadala ng mainit na temperatura kaya't maulan during that time. At ang hanging amihan o trade winds na nagdadala naman ng malamig na hangin mula sa Siberia at China. At huli sa ating napag-aralan ngayon ay ang El Nino, La Nina at climate change. Napag-aralan natin na ang La Nina ay ang hindi ordinaryong kalagayan ng maulan na panahon. Samantalang ang El Nino naman ay hindi ordinaryong kalagayan ng mainit na panahon. At itong dalawang ito ay parehong bunga ng climate change. Dahil pabago-bago ang klima na nararanasan natin na maaaring makaapekto sa atin at sa mga hayop o sa mga halaman at sa buong daigdig.
Nawa ay may natutunan ka sa ating paksang aralin ngayon. Upang matest kung ikaw ay may natutunan at napakinggan mo ang lesson na ito, gawin natin ang activity na ito. Sagutan ang mga sumusunod na tanong at isulat ang iyong sagot sa iyong notebook number six or sa iyong Civica notebook. Unang tanong, paano naiiba ang klima at panahon? Maaari mong ilagay ang kahulugan ng klima at panahon. Anong uri ng klima at panahon ang nararanasan ng Pilipinas batay sa kanyang lokasyon sa globo o sa daigdig? Number three, paano naman nakakaapekto ang hanging habagat at amihan sa klima ng bansa? Maaari mong ibigay ang kahulugan ng hanging habagat at hanging amihan. Pang-apat, ano daw ang pangunahing gampanin o para saan? Ano ang ginagawa ng PAGASA para sa atin sa bansa? At number five, magbigay ng apat na suliraning nararanasan ng bansa kaugnay sa climate change. Ang lahat ng sagot na ito ay nasa ating lesson ngayon. Maaari mong balikan ang ating lesson upang masagutan ang mga tanong ito. Muli, isulat ang iyong sagot sa ating Civica Notebook. Ngayong araw na ito, ang ating pinaka-topic o paksang aralin ay tungkol sa klima ng Pilipinas. Sana ay may natutunan ka sa ating lesson ngayong araw na ito. Salamat sa inyong pakikinig.